Mga kaibigan, mga kapatid, ngayon ay araw ng Linggo at sa linggong ito ay pinagdiriwang ng buong simbahan ang dakilang awa ng Diyos. Nasa ika-27 araw na tayo sa buwan ng Abril 2025. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Dito, para sa akin, ang pinakamagandang pagnilayan natin sa linggong ito, sa pagkilala natin sa hindi masukat na awa at pagmamahal ng Panginoon na sinasabi dito, butihing pooy, purihin, pag-ibig niya'y walang maliw. Oo, pag-ibig na hindi masusukat. Pag-ibig na punong-puno ng pagmamahal. At ang pagmamahal na ito ay ipinadama niya sa kanyang walang hanggang awa. Siguro bilang anak ng Diyos, bilang binyagan, hinahamon tayo sa linggong ito na isabuhay natin ang ating pagmamahal sa Panginoon sa pamamagitan ng pagmamahal natin sa bawat isa. At ang pagmamahal na ito ay ipadama, isabuhay sa pamamagitan ng pagkakawang gawa. Dahil alam ko na ang kawang gawa ay bunga ng awa, bunga ng pagmamahal. Tanungin natin ang ating mga sarili. Kailan tayo huling nagpadama ng tapat na awa sa ating kapwa, lalong-lalo na sa mga nangangailangan? Naging maawain ba tayo, hindi lang sa ating sarili, kundi sa iba? At ang awa na ito na galing sa Panginoon, paano natin ito pinapakita? Paano natin ito isinabuhay? Ang Panginoong Hesus, ang kanyang pag-ibig, pinakita niya sa kanyang hindi masukat na awa, pinanindigan niya ito at inalay ang kanyang sarili alang-alang sa ating lahat. Sa linggong ito, sana madama natin na ang Panginoon ay lubhang napakabuti. Isabuhay natin ito. Ipadama natin.
Purihin at pasalamatan natin ang Panginoon sa kanyang kabutihan. Sana maging instrumento rin tayo ng kabutihan ng Panginoon sa bawat isa. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Butihing Poo'y purihin, pag-ibig niya'y walang maliw. Diyos, Panginoong Hesus, aming tagapagligtas, maraming salamat sa iyong hindi masukat na awa. Sa likod ng aming pagkamasuwain, sa likod ng aming pagkamatigasin, sa likod ng aming kahinaan, patuloy mo kaming minahal at hindi mo kami iniwan. Maraming salamat. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.